Patay na mga kauban. Tama na mga
Hindi kailangan liligtas kita.
Mata ka ba? Tanawa ha? Pero kay luwaan niya!
So guys, ayan. Bumalik po tayo dito sa area na to. Babalikan natin si Badan. Badan ay nag, ano, nagsama na po sila ni, uh, ni Bert. Kasi napaamo daw ni uh, Badan si Bert, no? Pero hindi po tayo kampante po guys. Baka nagpanggap lang po si Bert na nagbagong buhay na siya. Kaya pinuntahan po natin siya. Ah, dito, kailangan natin yung uh, suporta natin kay Badan. Delikado po si Badan, baka mapahamak po siya. Kaya kailangan na masiguro natin yung kaligtasan ni Badan, no? At security po guys, hindi po siya nakabalik. Kasi may importante po siyang lakad uh, kanina. So ako lang muna yung bumalik dito. At balikan ko rin po yung ano, yung anak ko dito, no? Yan po guys, no, yung ano pala, uh, tungkol po sa uh, pag-video po namin sa plano namin nung nakaraang araw ay sinadya po talaga namin ni Badan yun para uh, alam namin na si Bert ay nagmumonitor sa ano sa Namonitor sa video po namin. Kaya uh, pinalabas po namin na yung pagkain ay may lason at nagdala din kami ng ano, tubig sa balon. Pero yung pagkain guys ay wala, wala talaga yung lason. Kaya ano, baka sakali uh, ibigay nila sa asawa ko kasi tuso si Bert. Kaya delikado yung asawa ko. Pero ang totoo niyan, walang lason yan. Uh, pinakita lang po namin na walang uh, nilagyan namin ng lason, no? Para kung nanood man si Bert ay malinlang po namin siya. At saka plano na po talaga namin na si Creepy ay doon mag-monitor po siya kung saan po nila inilagay yung asawa ko at saka anak ko kasi uh, ano yun eh, negotiation, uh, negotiation yun eh, yung ano, tatanggapin nila yung pera at siguro dadalhin nila, din nila yung asawa at anak ko. Kaya buti na lang po, nagtagumpay po yung mission namin uh, kasama rin ni, ano, ni Creepy. Kaya hindi po namin sinasali si Creepy sa video para siya po yung uh, maging uh, tagabantay po ng asawa ko at siya na rin po ang niligtas kasi uh, nakapokus po sila sa amin. So yun po no, Marang, uh, siguro sana maintindihan nyo na po kung ano talaga yung uh, plano namin. So yun po, successful po yung plano namin. Maraming salamat sa tumulong. Ay, uh, kailan lalo pa kay ano, Creepy Hunter, ah, Badan. So nakuha po namin yung asawa ko. Kaya lang yung anak ko ay hindi po, hindi po namin nakita. So yan, ikutan po tayo guys. Hanapin natin si Badan. Saan kaya si Badan ngayon? At si Bert. Mamaya guys, pag magkita-kita po kami ni Badan kasi siya po yung nakakaalam kung saan yung dungo at saka yung uh, tali ni Bert sa ulo na pula. Nilibing na nila. Kaya kailangan natin makita yun para mga orasyonan po natin at buhusan natin ng tubig talon.
Tapos na guys. Para may nakita akong tao doon sa unahan. Hindi kaya si Badan na. Pero sa video ni Badan, sabi niya, ang umuwi daw siya, no? Umuwi daw siya. Balikan na lang daw niya si Bert. Ibig sabihin, si Bert ay nandito. Iniwan ni Badan. Hindi kaya gawa-gawa lang yun ni Bert ng bagong buhay siya para hindi ko siya mahuli ni Badan. Utak yun eh. Kailangan natin yan pag makita natin si Badan guys. Gago. Ay, boses ako narinig. Hindi na kung saan banda. Diyan sa unahan. Ang mga bandida na lang to. Gago.
Wala na yung pampadong!
Anak ko yun. Dala nila yung anak ko. Kakailangan yung anak ko.
Ah!
Siguro. Dahil nalaman na nila na si Bert
Pare, asa mga to pare? Ya, pare.
ay nanaw. Sumuko kay Badan.
Matangkat! Tarong na!
Dapat tayo mga boss, mga kauban. Dapat tayo mga boss, mga kauban siguro.
Hindi yung anak guys.
Tula to na nato siya.
Maghintay ka lang anak.
Ikaw mataa ka ba?
Liligtas kita. Liligtas ka na.
Ikaw mataa ka ha? Tarong ay, anong bagat? Luwaan ka ron! Na! Tarong ba? Hindi niyo! Ako tayong papat, suko na ko to. Tirungan ba? Lisuno na ko to! Taka, saba kay Gap! Ay, sigsaba ha ka? Ay, sigsaba, pataka ka ba? Hmm? Ay, sigsaba! Na! Sig... Na! Itsa na sa paron! Ha? Ay, sigsaba! Saka! Ah! Na! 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 Kalagot ka ba? Kalagot ka, saba kay ka!
Christian. Hindi lang mo na ano, Christian. Hindi na nakita na kita. Hindi na kita. Hindi na pwedeng hindi kita madala anak. Kukunin kita anak. Kahit anong mangyari.
Ako makita nung patyon yun ako dito!
Susunod kita anak. Magkaroon ako ng pagkakataon.
Dito ba? Ilihok dong. Ilihok dong. Na. Tara ko itong papa ba? Ko itong sugba na kalayo.
Doon po sila napunta guys. Kaya kailangan natin silang sundan. Kaya tayo ng paraan para malapit tayo sa kanila. At isisahin natin sila guys para madali makuha natin yung anak ko. Kailangan nandito tayo guys. Dito tayo dadaan sa kanila para hindi tayo makita nila. Dito sana tayo dadaan. Pero napakasukal guys. Hirapan tayo. Napakasukal po talaga. May maingay dyan. Baka may mga sumusunod sa kanila. Mga kasama nila. Marami siguro sila. Nauna lang yun ako. Nagdala ng anak ko. May mga tao dyan.
Dito lang muna tayo. Alam kong mga kasamahan na nila. Kaya sila tumigil dyan sa unahan para hintayin yung mga kasama nila. Kunwari, hindi na, hindi natin papuntin na yung mga taong ito na nakasunod sa nagdala ng anak ko ay umabot pa doon. Dito pa lang, ay papatayin na natin sila. Dahan lang po tayo. Tirahin na natin to guys. Para kunti na lang yung kunti na lang yung bantay. Sana ko. Ngayon nakita na kita anak. Hindi na pwedeng mawala ka sa paningin ko. Hindi ako uuwi at hindi kita ma makasama sa pag-uwi kay Christian. Miss na miss na kita. Yung papa mo, ang mama mo, nandun na sa bahay. Parang wala. Sino yan? Sino ang tao yan?
Ang sabi ni Bert, magkita daw kami dito. Ni Bert, ni Bert.
Oo.
Si Bert ang pinag-usapan nila.
Hindi lang tayo magkumpiyansa dahil hindi natin alam yung ni Bert.
Yun nga eh.
Utak ni Bert.
Kaya lang kahapon, hindi niya ako nagpakita na
Parang kilala ko yan.
galit yung boses ko.
Bago mag
Parang naman takbo ng utak niya.
Parang kilala ko yan. Si Eric yan. Sino kasama niya? Si Eric. May kasamang bata. Sino yung bata na yan?
Sabi mo, hindi ko nakita, pero nakita eh. Siguro kulang.
Oh, bro!
Oh, tol.
Sus! Tol!
Tama niyo.
Ah, nalo mo di ay.
Tara, tol.
Basta bro, pira. Sino kasama mo?
Badan mo. Badan.
Badan.
Kailan ko nakita.
Tol! Ano?
Nakita ko anak mo doon.
Ha?
Nakita mo rin.
Oo.
Hindi ko dumano.
Oo. Papunta sila doon sa itaas.
Oh, sige, kuhan mo yung paligid mo.
Pero ano bang plano natin ngayon?
Ha?
At yung pinaalam ko na sa inyo na si Bert, may posibilidad na siya magbago. Ano bang ma, ma plano natin ngayon na mas maganda?
Magbago?
Totoo ka na yun, dogs.
Bagay ba sa kanya na magbago? Ano sa tingin mo, tol?
Hindi, uh, naalis na yung ano niya eh, yung bungo eh.
Magbago ko yung hayop niyon.
Naniwala ka?
Ako mismo kumo, ako mismo naglibing.
Sa bungo.
Oo. Pero yung pagbabago niya, inobserbahan ko lang.
Naniwala ka ni Bert?
Hindi ko muna yung
Ngayon pa siya nagbago? Anong ginawa niya sa pamilya ko?
Si Bert ang nagawak sa anak mo, dogs.
Oo, alam ko.
kung pero nakikita ko naman sa kanya kahapon na nag iniwanan ko nga siya eh. Kasi naghanap ako ng pagkain at saka para malaman niyo na gano'n yung sitwasyon niya.
Saan ang Bert na yan?
Doon banda. At saka tingnan, uh, hindi lang tayo magkumpiyansa. Kung alam mo naman yung takbo ng utak niya. Pero kailangan lang natin, pag mapagkita si Bert, kailangan lang natin huminahon.
Sabi ni,
Wala na yung bungo niya.
Bakit iniwan mo si Bert?
Hindi na siya sumama sa akin.
Kung totoo siya nagbago, sumama siya sa'yo. Parang niloko ka lang nun, tol.
Hindi, mahina rin yun. Hindi ko naman kayang kargahin. Alam mo naman ang layong lalakbayin ko. Tapos karga-karga ko pa siya. Kaya sina, kaya nga gusto kong makita kayo eh, pero kung hanggang ngayon wala pa rin siya lakas, kargahin natin.
Karga? Tuluhin mo yun.
Hindi,
Ikaw magkarga nun, papatayin lang natin yun.
patayin natin.
di wag wag.
Paano natin sa ilog?
Dogs, patayin natin.
Patayin natin.
Kahit biya ko yung dogs, tirahin ko yung dogs.
Hindi, sobra-sobra na ang ginagawa niya sa akin eh.
Di,
Siguro sa'yo ba dan, okay lang sa'yo. Kasi hindi ikaw ang, ano eh, oo, oo.
naagrabyado, oh. Tama, may ano naman kayo pero uh, doon na lang ninyo madesisyonan pag makita niyo na siya. Kung
Bakit? Kung makita namin sa, hahalikan namin dahil naawa kami sa kanya?
hindi, alam mo naman na tao lang tayo eh. Hindi naman tayo pwedeng humusga sa kapwa nating tao.
Pag makita ko yun, Badan, papatayin ko yun.
Pero alam mo kung saan si Bert, Bran?
Totoo sinasabi ko.
Oh.
Malayo pa ba ito? Malayo pa.
Medyo hindi na dito malayo, pero hindi lang tayo magkumpiyansa kasi mar- kanina nakita ko yung anak ko, magdala yung mga yung magdala yung mga bandido. Kaya hindi pa rin tayo magkumpiyansa. Pero ang sabi niya, hindi daw siya magpahalata na wala na sa kanya yung mga agimat niya. Yung bungo at saka yung purong na pula. Kinuha ko na yun eh. At nilibing ko.
So, may balak ko siya.
Hindi ko rin, hindi ko rin alam kung ano mga plano niya.
Marunong magpanggap yan eh.
Pero kahit na,
Traitor nga eh.
Oo, noon nagbago, nagbago.
kahit na,
Ngayon, bumalik na naman. Tapos ako pa yung inagagibyado na.
kahit na, wala na, wala na yung bungo sa kanya eh. Yung bungo niya ba? Wala naman at saka yung purong niya. Pero kung ano mang yung mangyari ngayon, pagpunta natin sa kanya, ah, doon natin malalaman kung anong dapat natin gawin. Sige na.
Tara, samahan niyo kami. Papatayin natin yung bro.
Tayo natin.
Tingnan natin yung galing na yan. Ano, Badan? Tol, ikaw muna.
Ah. Ah. Ikaw muna kung saan tayo.
Dito tayo magdaan.
Sige, dyan tayo dadaan kasi dyan, dyan nakita ko yung anak ko.
Maraming
Dinala.
maraming tao sa ating gandog ka.
Oo.
Dito yung dumaan yung ano.
Ha?
Parang napapatrolya yata siya dito.
Yung nagdala ng bat, anak ng duga ba?
Oo, nakita ko papunta sila doon. Pero nandun ba si Bert? Baka inutusan niya ni Bert na dalhin nila ang anak ko.
Bakit may kwento ng usok-usok?
Sila siguro, siguro siguro mga ano na yan. Baka naluluto mga bandido na yan. Asan, tol? Tol. Asan sila?